Huling nakita po ito sa layong one thousand five hundred twenty-five kilometers silangan huyan ng northeastern Mindanao. At uh, ngayon nga po, malayo pa naman ito at wala pa namang direct effect sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Pero as of our latest datos or latest na data natin, ay lalo pa po itong lumakas. Ngayon nga po ay severe tropical storm na, taglay ang lakas ng hangin na ninety-five kilometers per hour near the center at gustiness po na one hundred fifteen kilometers per hour. Northwestward pa rin ang kanyang movement at medyo may kabagalan po ito sa ngayon, ten kilometers per hour lang ang kanyang pagkilos. Kung kaya't mas mataas po yung tsansa na mas lumakas pa po ito, makahugot pa po ng lakas habang nasa karagatan po ito sa mga susunod na oras at araw. Based na rin nga po sa track na ipinalabas po ng PAGASA ngayong five A M na Tropical Cyclone Advisory, makikita nga po natin na generally northwestward ang kanyang magiging movement sa mga susunod na oras at araw at pwede pong pumasok ito sa ating area of responsibility by Friday midnight, mamaya hong midnight, o kaya naman ay bukas ng umaga o Saturday morning. At once na pumasok po ito sa ating P A R, papangalanan po natin itong si Bagyong Uwan. Yan po ang kanyang magiging domestic name or local name. At nakikita nga po natin in terms of intensity, mataas po yung chance na pumasok po siya ng P A R as typhoon. So malakas na po agad itong bagyo sa pagpasok pa lang ng ating area of responsibility. At habang nasa Philippine Sea siya sa mga susunod na araw at oras, ay mataas din ang tsansa na mag-further o lalo pa po itong lumakas at pwede pong maging isang super typhoon habang nasa Philippine Sea siya bago pa man maglandfall sa atin. So in terms of landfall point po, nananatiling mataas ang uh, banta dito po sa Northern at Central Luzon dahil dyan po nakikita kung saan ay pwede pong maglandfall itong si Bagyong Uwan o magiging bagyong si Uwan. Pero kailangan po nating alalahanin na as long as nakapaloob po ang inyong lugar sa tinatawag po nating probability cone, ay ibig sabihin posible pa rin hong dumaan sa inyo ang sentro mismo ng bagyong si, uh, magiging bagyong si Uwan. At bukod dyan, kailangan din po nating alalahanin na hindi po tayo pwede na mag-focus lamang sa landfall point dahil kung makikita nga po natin, napakalawak ng diametro nitong bagyo. Yung kanyang radius nag-e-extend po up to four hundred kilometers from the center. So kung ipoproject po natin ito habang lumalapit sa ating landmass, halos buong Luzon at malaking bahagi ng Visayas ang apektado nitong bagyo. So expect po natin, meron tayong itataas na mga signal sa halos buong Luzon at malaking bahagi ng Visayas sa mga susunod na araw. At magtataas po tayo ng signal as early as mamaya o kaya naman ay bukas ng umaga sa eastern section ho ng Luzon at eastern section ng Visayas. Kaya't patuloy tayong mag-antabay sa magiging updates ng PAGASA, matinding paghahanda ang ating iminumungkahi sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa magiging so, maapektuhan ng mga lugar.